Joyride po ma'am. Grace Sarmiento. Ah, uh, po ma'am. Kadiliman po ito ma'am, no? Yan, pasok na naman tayo sa trabaho. For this vlog eh, pasok pa rin tayo sa trabaho. Si panggabi tayo mga ka-Milraq. Kaya ito, uh, time check is five o'clock ng hapon, ano? Panggabi tayo eh. Wala tayo magagawa eh. Ito ang trabaho natin. Rotation kasi. Pagka night shift, wala kang magawa. Naliko tayo dito sa kanan. Kasi dito tayo dadaan sa C five. Ayan o, yung flyover na yan. Mag-U-turn tayo doon. Shout out kay Kahilig. Gilmar Kahilig. Dito nakatira yan eh. May Luzon. Luzon Avenue, Quezon City. Yeah. Eh, pagka ganito, maraming tao dito. Pagka ganitong oras, alas singko, marami yan dyan. Dito sa may Luzon Avenue. Ah, dahan-dahan na tayo papasok sa trabaho. This is my last night sa duty na panggabi. And bukas, tututin na naman tayo. Joyride po ma'am. Joyride kayo? Ah, uh, Grace Sarmiento. Grace Sarmiento.
Opo.
Ah, uh, ito po. Joyride.
Ah, meron na po.
Ay, hindi mo tinignan yung apps mo ma'am. <laughs> Ah, in-accept na kita. Kasi baka mapunta pa sa iba eh. Ayan, bago tayo pumasok na, uh, kumukuha muna ako ng pasahero mga kamilrak. Kasi uh, at least panggasolina natin, ano. Ayan po ma'am, uh, wait, uh, cover up. Ito po ma'am. Kadiliman po ito ma'am, no? Ah, uh, sige ma'am, pwede na po sumakay. Ayan mga kamilrak, kukuha tayo ng pasahero bago tayo pumasok, no? Ayan. Okay na po ma'am, no? Alright, let's go! So yun ang ginagawa ko ng mga kamilrak kapag uh, bago ko papasok sa trabaho, uh, kumukuha muna ako ng pasahero. Alright. Ay, papasok po kayo sa trabaho, ma'am? Ah, probinsya. <laughs> Anong probinsya niyo, ma'am? Quezon Province? Ang layo. Pwede bang sumama doon? Pwede sumama? Ah, <laughs> hindi. Sana all may probinsya, no? Di ako, mama, may probinsya din naman ako. Kaya lang malayo eh. Leyte. Ang layo. Ilang oras kapag nagbus. Pag airplane, forty-five minutes lang naman. Kaya lang, walang pang airplane eh. <laughs> So, kaya kaya to. Imposible. <laughs> Masikip. Ah, malalaki mga truck dito, mga kamilrak. Op. Op. Di kaya. Kaya pala. Kala ko di kaya eh. Ito, kaya kaya to? Wag. Tapos babalik kayo niyan, ma'am. Linggo ng madaling araw. O sa Lunes na.
Ano po, bale, Miyerkules po.
Ah, Miyerkules.
Kasi nakalip po.
Ah, nakalib. Kaya pala. Kalib pala si ma'am. Kaya pala mahaba-haba ang bakasyon. three days ano. <laughs>
Ano po number?
Ah, zero nine six zero, ma'am.
Six zero
four four seven. Dito, ma'am, baka masagasaan ka. five eight four six.
five eight four six po.
four six. Opo.
Magkano nga po ulit?
Ah, fifty-three po, ma'am. Kalagay.
Ito po.
Okay, thank you, ma'am.